Kapag dumating sa puntong walang-wala ka na, wala kang pera, no job, drowning in debt, iniwan ng mahal mo at parang wala nang nagmamahal sa'yo. Yung parang katapusan na ng mundo. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa page ko na Pangalawang Pagkakataon. Dumating na ba sa punto ng buhay mo, kuya at ate, you feel empty, broken, and lost? Everything feels heavy and you start questioning why this is why this is happening to you. But the truth is, this is a new beginning. Minsan, kuya, ate, kailangan nating mawala ang lahat para makita natin kung sino tayo kapag wala na tayong ibang mahawakan. Walang pera, matututo kang dumiskarte. Iniwan ka ng mahal mo, matututo kang mahalin ang sarili mo. Walang trabaho, matututo kang bumuo ng panibagong pangarap. Every loss is actually an open door for something new. Sometimes God is not punishing you, It is redirecting you. Tinatanggal nito yung mga sagabal para makita mo yung tunay mong landas. We often get so caught up in chasing money, relationships, and success that we lost sight of what we truly need. That's why everything is falling apart, so the right things can fall into place. Tama ba, mga kuya at ate? Kapag ganito na ang sitwasyon mo, normal lang ang matakot. You might feel hopeless, lost, and alone. Pero tandaan mo, hindi ka sinisira. Binubuo ka lang uli. This pain is shaping you, molding you into a person you were meant to be. Hindi madali pero bawat sakit, bawat luha may dalang aral. Challenges are not there to break you, but to prepare you for something greater. When everything is stripped you away, that's when you will experience spiritual awakening. Parang paggising mula sa isang panaginip na matagal kang nakulong, you realize that your worth is not defined by your job, your bank account, or the people who left you. You are enough as you are. At kahit hindi mo pa nakikita ngayon, kuya ate, trust that everything is happening for a reason. Hindi ka pinapahirapan ng Diyos, hinuhubog ka nito para maging taong handa sa mas malaking biyayang paparating. Maybe you were stuck in a place that wasn't meant for you. Maybe you were holding on the people who, who were not meant to stay. Kaya ka hinahayaan ng Diyos na mawala ang lahat, hindi, ang lahat na hindi mo kailangan para makita mo kung ano talaga ang mahalaga. Pain is temporary but growth is permanent. Ang sakit at lungkot at hirap na nararamdaman mo ngayon ay lilipas din. Pero ang lakas at aral na matututunan mo mula rito, mananatili iyon habang buhay. Tama ba, mga kuya at ate? Minsan kailangan kang ilayo sa maling daan para maitama ang direksyon mo. Hindi ka pinapahirapan, pinapatatag ka lang. This is not the end. This is the beginning of something greater. Ngayon mo palang hinuhubog ang pinakamagandang bersyon ng sarili mo. Sarili mo. Ang lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking plano. Isang plano na magdadala sa iyo sa buhay na tunay na nararapat sa iyo. Tandaan mo, after the storm comes the rainbow. Hindi ka man sigurado sa hinaharap pero sigurado akong mas maliwanag ang paparating para sa iyo. Alright? Thanks for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo sa next video ko. Bye-bye.